Kasal na celebrities, hiwalay na rin?
Totoo kayang sila ang blind item na tinutukoy ng talent manager na si Ogie Diaz? Talaga nga namang nauuso ngayon ang hiwalayan at may nais humabol bago matapos ang taong 2023. Higit 9 na taon ang nakalipas mula nang sila ay magpalitan ng I do's. Taong 2012 nang aminin ng aktor na nasa isang romantic relationship siya. Nagsimula ang kanilang love story nang magkakilala sila sa pamamagitan ng kanilang common friend na si Denise Go, asawa ni Dominic Ochoa. Unang pagkikita pa lang ay naramdaman na raw ng aktor na maganda ang personalidad ng magandang aktres na ito. Noong nag-uumpisa pa lamang umano sila ay minabuti muna nilang maging magkaibigan, at noong May 1, 2014 ikinasal ang dalawa sa isang beach and surfing themed wedding at ito ay ginanap sa Shangri-La's Boracay Resort and Spa. Pinili nilang magpakasal sa Boracay dahil sa kanilang hilig sa surfing at dagat. Dinaluhan ng intimate wedding ng kanilang pamilya at malalapit na kaibigan. Samantala, kung maaalala noong 2022 tinanong ang aktor na si Jericho Rosales tungkol sa mga chismis na hiwalay na sila ng kanyang asawa. Hindi sumagot ang aktor at nagpaalam lang habang paalis ng event noong September 18, 2022. Sila na nga ba talaga ang blind item na tinutukoy ni Ogie Diaz? Sa latest episode ng Showbiz Update nitong Huwebes, nagbigay si Ogie ng ilang detalye tungkol dito. "Noong narinig ko ito, nalungkot ako," panimulan ni Ogie. "Akala ko kasi, itong gwapong aktor na ito na ikinasal sa napakagandang babae, all along akala ko maayos ang kanilang relasyon, di ba nakita pa natin sila sa isang event? Nakita natin silang dalawa, nakita natin." "Sino?" tanong ni Mama Loy kay Ogie. Bumulong naman ang showbiz columnist sa kanyang co-host para sabihin ang pangalan ng tinutukoy. "Oo, ang bongga, kakaiba yung outfit nung girl," sabi ni Mama Loy matapos malaman ang detalye. "All along I thought na okay pa rin sila, na silang dalawa ay ini-enjoy muna ang isa't isa habang hindi pa nagbubunga ang kanilang pagmamahalan, kasi wala pa silang anak," saad pa ni Ogie.
Pero yun pala, inaayos na raw ng dalawa ang kanilang annulment noon pang pandemya habang nanatiling magkaibigan. Samantala, sa comment section ng YouTube channel ni Ogie makikita na tila may idea ang ilang netizens kung sino ang tinutukoy ng showbiz columnist sa blind item nito.
Ayon pa nga kay Ogie, siguro'y may mga ganoon talagang couple na mas makakabuti kung magkaibigan na lamang. Mayroon na ring nabalita noon na sila'y hiwalay na, pero ito'y dinedma ng aktor, yung may wala na daw kayo, tapos bye guys, parang we're good, we're good tapos umalis na siya, ani Ogie. Sa huli, hindi na siya nagbigay ng iba pang detalye kung ano ang dahilan ng hiwalayan ng aktor at ng asawa nito, pero ang mahalaga, maayos daw ang relasyon ng dalawa bilang magkaibigan.